Totoo po ba mga friendship na tayong mga mahihirap lang daw ang nag-uulam ng napakasarap na tuyong ito? Bawal daw po ito sa mayayaman, sabi nila. Totoo po ba yon mga friendship na tayong mga mahihirap lang daw po ang nag-uulam ng tuyo at hindi daw nag-uulam ng tuyo ang mga mayayamang tao? Kasi ayaw daw nila ang tuyo kasi daw makate, sabi nila. Hindi naman po makati ang tuyo. Masarap po ang tuyo. Favorite ko nga ang tuyo mga friendship. Sa katunayan, pag tuyo ang ulam, marami akong nakakain na kanin, ganadong ganado. Kaya masarap po ang tuyo. Totoo po ba yun, friendship, na tayong mga mahihirap lang daw ang nag-uulam ng tuyo? Ang sarap-sarap kaya ng tuyo mga friendship. Paboritong paborito ko to noon hanggang ngayon, lalo na tuwing tag-ulan at may mainit na kape, napakasarap talaga ng pritong tuyo. Kahit nga yung inihaw na tuyo mga friendship, ang sarap-sarap. Matataob ang isang kalderong kanin. Nakakaganado talaga ang pag-uulam ng prito, inihaw na tuyo mga friendships. Totoo po ba mga friendship na tayong mga mahihirap lang daw po ang nag-uulam ng tuyo? May katotohanan ba yon mga friendship na hindi daw nag-uulam ang mga mayayamang tao ng prito or inihaw na tuyo? Totoo kaya yon? Ikaw friendship, gusto mo rin bang mag-ulam ng tuyo kagaya ko? Ang sarap-sarap kaya ng tuyo. Napaparami ako ng kanin pag tuyo ang ulam at may kamatis, sibuyas, bagoong o kaya isawsaw sa suka or kalamansi at asin o ano dyan. Di ba napakasarap? Ang sarap-sarap. Totoo po ba yun mga friendship na tayong mga mahihirap lang daw ang nag-uulam ng tuyo? Gusto ko lang pong malaman kung totoo yun mga friendship. Maraming maraming salamat po sa sasagot. Advance, advance thank you po. Maraming maraming salamat po sa sasagot mga friendships. God bless! Kain na kain na tayo ng tuyo mga friendship. At mayroong pritong itlog. Ang sarap-sarap ng kain pag tuyo talaga ang ulam. Let's eat mga friendship.